Hello, mga Marites, shout out sa inyo mga chismosa nga mga Ilongga dira. Kung wala kamo mahimo sa kabuhi niyo, magpaukoy kamo. So for today's video, maihaw ta sang gisaw nga isda. So amo nang amon nga lutuan di. Kita nyo, high-tech ang amon lutuan. Hindi niya uling ang ginasugbahan namon di. Di gasol ni ang amon ginasugbahan di, bal-an mo manggaranon kami. So ayan ang mga Marites da sa puro kampo. Bal-an nyo na kung ano ko kamanggaranon. O, kita nyo, high-tech ang akon ginasugbahan sang ano, sang isda. O, ara, may temperature pa yan. So ayan, mga kamarites, pag-open ko yan mamaya, luto na yan ang isda, mga kamarites. O, lantawa nyo, o, di ba? O, luto na. Baliskadon ko na lang na. Parehas ang pagbaliskad ko sa imo kung madakpan ta ka, kay baliskadon ko gid na ang sungad mo. So, hindi ka magpasaga-saga istorya kung wala sang kamatuoran nga about sa akon. Kay makumusan gid na ang baba mo, babaliskad ang mga tinggil mo, mga tinggil bearing mo da, makalautod gid na sa akon. So, pagpahimuyong ka. Sara kay paliso-lisoon ko na ang imo nga tinggil, katulad sini sa ginapaliso-liso ko nga isda. Nan, kag pati ang imo nga ulo, lisuon ko ang ulo-ulo mo. Kita mo, thank you for watching. Ara, nakita nyo naman kung anong ginahimo ko di. Amo ko ni kamanggaranon. Para maichismis naman kamo, high-tech ang akon nga lutuan diri. So, tapos na. Mag-serve na ako ng pagkain. O, ayan. O, nami akon pagkaon, no. Amo na pagkaon namon di. May hilamon nga dala.